Naisip niyo na ba kung ano talaga ang pakiramdam ng umabot sa edad na 80 o higit pa madalas? Ang nakikita natin sa pelikula o sa social media ay mga lolo't lola na masigla pa rin, naglalakbay, nagbibiro, maganda tingnan, di ba? Pero may isang malalim na katotohanan na bihirang pag-usapan. Isang realidad na maaaring masakit tanggapin, ito ang mga pagbabagong nangyayari sa atin, sa ating mga mahal sa buhay. Paglampas ng 80 na hindi natin gaanong napaghahandaan. Ang katotohanan na unti-unti tayong nagiging iba at minsan, nakakalungkot, hindi ito tungkol sa takot, kundi sa pag-unawa at paghahanda. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 matitinding katotohanan tungkol sa pagtanda paglampas ng 80 na bihirang ibahagi ng kahit sino. Ang layunin ay hindi takutin kayo, kundi bigyan ng sapat na kaalaman at gabay upang harapin ang bawat yugto ng buhay ng may kahandaan at kapayapaan. Manatili hanggang sa dulo dahil may ibabahagi akong isang bagay na siguradong magbibigay sa inyo ng bagong pananaw at pag-asa. Ngayon, matapos nating simulan ang usapang ito, ang una sa 7 katotohanang nais kong ibahagi ay tungkol sa paghina ng katawan, ang hirap sa mga simpleng galaw habang tumatanda. Natural lang na bumababa ang ating pisikal na kakayahan, pero sa paglampas ng 80 ang pagbabagong ito ay nagiging mas kapansin-pansin at minsan masakit harapin. Hindi na ito yung tipong kaunting pananakit lang ng tuhod o likod. Sa edad na ito, mas nagiging marupok ang ating mga buto, bumababa ang ating muscle mass o kalamnan, at mas madali tayong mapagod. Ang mga dating simpleng gawain tulad ng pagbangon mula sa higaan, paglakad paakyat sa hagdan, o kahit ang pagbubuhat ng isang bag ng bigas mula sa palengke ay nagiging isang malaking hamon o minsan ay halos imposible na. Isipin nyo na lang, ang isang lola na dati ay kayang maglakad papuntang simbahan. Ngayon ay hirap ng tumayo mula sa upuan ng walang tulong. Ang lolo na dating malakas sa bukid, ngayon ay kinakailangan na ng tungkod o walker para lang makagalaw sa loob ng bahay. Hindi lang ito tungkol sa kakayahang pisikal, kundi pati na rin sa bilis ng paggaling mula sa karamdaman. Kung dati, ang isang sipon ay mawawala lang sa loob ng ilang araw. Ngayon, maaaring abutin ng linggo o buwan para makabawi ang katawan mula sa isang simpleng trangkaso. Mas madali na ring madapa dahil sa pagbaba ng balanse at lakas. Ang bawat pagkadapa ay malaking banta dahil sa posibilidad ng bali. Na sa edad na ito ay napakahirap ng pagalingin at maaaring maging sanhi ng pangmatagalang kapansanan. Ano ang magagawa natin dito? Mahalaga ang pagiging maingat kahit humihina ang katawan. Hindi ibig sabihin na titigil na tayo sa pagkilos. Ang mga light exercises tulad ng paglalakad-lakad sa loob ng bahay, paggawa ng simpleng stretching, o kahit ang paggalaw ng mga daliri at kamay ay malaking tulong para mapanatili ang flexibility at konting lakas. Mahalaga rin ang nutrisyon, kumain ng sapat na protina para sa kalamnan at calcium para sa buto. Huwag kalimutan ang regular na pagkonsulta sa doktor, lalo na kung may nararamdamang kakaiba o kung may nararanasan ng pananakit. At ang pinakamahalaga, tanggapin ang pagbabago. Hindi natin kontrolado ang paghina ng katawan, pero kontrolado natin kung paano natin ito haharapin. Maglaan ng oras para sa pahinga at huwag ipilit ang sarili sa mga bagay na hindi na kaya. Pakinggan ang sinasabi ng katawan. Siguraduhin din na ligtas ang kapaligiran sa bahay. Alisin ang mga madulas na banig, maglagay ng sapat na ilaw at kung kinakailangan, gumamit ng suporta tulad ng handrail sa banyo. Ngayon, dahil sa paghina ng ating katawan, natural lang nakasunod nito ang ikalawang katotohanan, ang pagbaba ng kalayaan at pag-asa sa iba. Ito ang isa sa pinakamahirap tanggapin para sa marami. Ang pakiramdam na hindi na natin kayang gawin ang mga bagay na dati nating ginagawa ng mag-isa ay maaaring magdulot ng matinding kalungkutan, frustration, at minsan pa nga ay kahihiyan. Isipin nyo, ang isang taong dati ay independent, may sariling desisyon sa lahat ng bagay. Ngayon ay nangangailangan ng tulong sa pagligo, pagbibihis, paghahanda ng pagkain o kahit sa paglalakad papunta sa banyo. Ang pagkawala ng kakayahang magmaneho, halimbawa, ay malaking dagok sa kalayaan. Hindi na kayang mamili sa supermarket ng mag-isa, hindi na kayang dumalaw sa mga kaibigan o pumunta sa mga pagtitipon ng walang kasama. Ang simpleng pag-iisip kung paano pupunta sa botika para bumili ng gamot ay nagiging isang malaking problema. Sa ganitong yugto, madalas ay umaasa na tayo sa ating mga anak, apo o ibang miyembro ng pamilya para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Maaaring magdulot ito ng pagbabago sa dinamika ng pamilya, kung saan ang mga anak ang nagiging tagapag-alaga at ang dating tagapag-alaga, ang magulang, ang siyang kailangan na ngayong alagaan. Ang damdamin ng pagiging pabigat ay isang karaniwang emosyon na nararamdaman ng mga nasa edad 80 pataas na umaasa na sa iba. May takot na maging pasanin, may lungkot na hindi na makatulong, at may pag-aalala na baka mapagod ang mga nag-aalaga. Ngunit mahalaga nating tandaan na ang pagtulong sa ating mga magulang at nakatatanda ay isang pagpapala at isang responsibilidad na likas sa ating kultura bilang mga Pilipino. Hindi ito pasanin, kundi isang paraan para suklian ang pagmamahal at pag-aalaga na kanilang ibinigay sa atin nung tayo'y bata pa. Para harapin ang katotohanang ito, mahalaga ang bukas na komunikasyon sa pamilya, pag-usapan ang mga pangangailangan at kagustuhan habang maaga pa, magplano para sa kinabukasan, kasama ang mga desisyon tungkol sa pangangalaga at mga pangangailangan sa kalusugan. Mahalaga rin na matutong tumanggap ng tulong ng buong puso. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan na malaman kung kailan kailangan ng suporta habang bumababa ang physical independence. Hanapin ang mga paraan para mapanatili ang kontrol sa ibang aspeto ng buhay na halimbawa, kahit hindi na makapagluto, maaaring pumili ng mga pagkain na nais kainin, Kahit hindi na makapagmaneho, maaaring planuhin ang mga destinasyon na nais puntahan kasama ang pamilya. Ang pag-angkop ng bahay upang maging mas accessible ay malaking tulong din. Tandaan, ang pagbabago ay bahagi ng buhay at ang pagtanggap at paghahanap ng mga bagong paraan para makapagpatuloy ay susi sa kapayapaan ng isip. Bukod sa paghina ng katawan at pagkawala ng kalayaan, isa pang aspeto ng pagtanda na bihirang pag-usapan at masakit tanggapin ay ang ikatlong katotohanan, ang pagkalimot at pagbabago ng isip. Hindi lang ito yung mga nakalimutan mong susi o pangalan ng kakilala na normal lang sa kahit anong edad, sa edad 80 pataas. Mas nagiging kapansin-pansin ang mga pagbabago sa kognitibong kakayahan. Ang pagproseso ng impormasyon ay bumabagal. Nagiging mahirap mag-multitask at minsan ay mayroon ng mas malalang pagkalimot na maaaring makaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay. May pagkakataong hindi na maalala kung saan inilagay ang baso o kung kumain na ba kaninang umaga. Ang paggawa ng desisyon ay nagiging mas mahirap at ang pagsunod sa mga komplikadong direksyon ay maaaring magdulot ng kalituhan para sa mga taong sanay na matalino at mapagdesisyon. Ang ganitong uri ng pagbabago ay labis na nakakatakot at nakakadismaya. May takot na baka tuluyang mawala ang sarili at ang takot na maging pabigat sa pamilya dahil sa pagbaba ng mental capacity. Minsan, hindi lang simpleng pagkalimot ang nararanasan, kundi mga senyalis na ng mas malalang kondisyon tulad ng dementia o Alzheimer's disease na nangangailangan ng propesyonal na atensyon. Ano ang magagawa natin para sa ating isip? Mahalaga ang mental stimulation. Magbasa, maglaro ng mga palaisipan tulad ng crossword puzzles o sudoku, subukang matuto ng bagong skill o lengguwahe, o kahit ang pagkwento sa mga apo ng mga lumang karanasan, ang pagkain ng masustansiyang pagkain lalo na yung mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng isda at mga gulay na madahon, ay malaki ang maitutulong sa kalusugan ng utak. Mahalaga rin ang sapat na tulog, pag-manage ng stress, at ang regular na pisikal na aktibidad kung may napansing malaking pagbabago sa pag-iisip. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang maagang pagtuklas at paggamot ay makakatulong para maantala ang paglala ng kondisyon at mapanatili ang kalidad ng buhay. Tandaan, ang pag-aalaga sa ating isip ay kasing halaga ng pag-aalaga sa ating katawan. Ang ikaapat na katotohanan na madalas ay hindi pinag-uusapan ng direkta ay ang pag-iisa at pagkawala ng mga mahal sa buhay. Habang tumatanda tayo at lumalampas sa edad na 80, mas madalas nating hinaharap ang pagpanaw ng mga kaibigan, kumpare, kumare, at lalong-lalo na ang pagkawala ng ating mga katuwang sa buhay, ang ating mga asawa, ang social circle na dati ay malawak at masigla ay unti-unting lumiliit. Ang mga taong dati nating kinakausap at kasama sa mga araw-araw na gawain ay nagiging bahagi na lang ng alaala.
Ang bigat ng kalungkutan na dulot ng mga pagkawala na ito ay hindi matatawaran. Imagine, ang taong nakasama mo sa halos lahat ng mahahalagang yugto ng buhay, ang kasama mo sa kainan, sa panonood ng TV, sa pagkukwentuhan. Ngayon ay wala na, nag-iisa ka na sa bahay na dati ay puno ng tawanan at buhay. Ang pakiramdam ng pag-iisa ay maaaring maging sobrang nakakapanghina. At minsan ay humahantong sa depresyon kahit may mga anak at apo na dumadalaw. Iba pa rin ang kasama ang mga kaedad at ang mga taong nakabahagi mo ng mahabang kasaysayan. Minsan, abala rin ang mga anak sa kanilang sariling buhay, kaya hindi palaging nakakasama. Paano natin haharapin ang ganitong uri ng kalungkutan? Mahalaga ang aktibong paghahanap ng social connections. Maghanap ng mga senior community centers, sumali sa mga grupo sa simbahan, o mag-attend ng mga pagtitipon ng mga kababayan. Panatilihin ang ugnayan sa mga natitira pang kaibigan at kamag-anak. Kung physically able, subukang magkaroon ng mga bagong hobbies o mag-volunteer para sa mga adbokasya na malapit sa puso. Ang pagkakaroon ng alagang hayop, tulad ng aso o pusa, ay maaari ding magbigay ng kalinga at kasama. Ang pinakamahalaga, payagan ang sarili na maramdaman ang lungkot at magdalamhati. Hindi masama ang umiyak o magkwento ng sakit na nararamdaman. Kung may oportunidad, sumali sa mga support groups para sa mga taong nakaranas din ng pagkawala. Sa ganitong paraan, malalaman nating hindi tayo nag-iisa sa ating pinagdadaanan. Hanapin ang kapayapaan sa gitna ng pag-iisa at tandaan na ang mga alala ng mga minamahal ay mananatili sa ating puso. Kasunod ng pagkawala ng mga mahal sa buhay at kaugnay ng ating kalusugan at kalayaan, ang ikalimang katotohanan na hindi gaanong pinag-uusapan ngunit lubos na nararanasan ng mga lumampas sa 80 ay ang pinansyal na paghihirap o limitasyon. Para sa marami, ang kita ay nagiging fixed na lang mula sa pensyon o minsan ay wala na talagang regular na pinagkakakitaan. Samantala, patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, ng mga gamot, ng singil sa kuryente at tubig at lalong-lalo na ng gastos sa medikal na pangangalaga. Ang simpleng pagbili ng maintenance medicine para sa alta presyon o diabetes ay maaaring kumain na ng malaking bahagi ng pensyon. Paano pa kung may biglaang karamdaman na kailangan ng ospital o operasyon kung walang sapat na ipon o insurance? Ang bigat ng pinansyal na pasanin ay maaaring magdulot ng matinding stress at pag-aalala. Isipin nyo, ang isang lolo o lola na buong buhay ay nagtrabaho, nagsumikap para sa pamilya. Ngayon ay nag-aalala kung paano pagkakasyahin ang pera hanggang sa susunod na buwan. May takot na maging pasanin sa mga anak dahil sa pinansyal na pangangailangan. Ang ilan ay napipilitang magbawas ng pagkain o hindi na lang bumili ng gamot para lang makatipid.
Ano ang magagawa natin kung nagpaplano pa lang? Mahalaga ang maagang pagpaplano sa pananalapi, mag-ipon para sa pagreretiro, pero para sa mga nasa edad 8 na, ang focus ay nasa pag-manage ng kasalukuyang resources, maghanap ng mga senior citizen discount o mga tulong mula sa gobyerno o mga non-government organizations, magplano ng budget ng maingat at maging praktikal sa paggasta kung may mga ari-arian na hindi na ginagamit o na hindi na kailangan. Maaaring ikonsidera ang pagbebenta nito para sa karagdagang pondo. Mahalaga rin ang bukas na pag-uusap sa pamilya tungkol sa pinansyal na kalagayan e magtulungan para makahanap ng mga solusyon, tulad ng paghati-hati ng responsibilidad sa pagbayad ng bills o paghahanap ng mas murang alternatibo sa mga gastusin. Huwag matakot humingi ng tulong. Tandaan na ang pagkakaisa ng pamilya ay napakahalaga sa pagharap sa mga hamon na ito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga huling katotohanan na maaaring magpabago ng inyong pananaw sa pagtanda at sa kung paano natin haharapin ang natitirang yugto ng buhay. Ang ika-6 na katotohanan ay ang pagbabago sa layunin at pagkakakilanlan sa pagtanda. Lalo na paglampas ng 80, marami sa atin ang nagbabago ang role sa lipunan at sa pamilya. Ang dating nagtatrabaho, ang magulang na nag-aalaga ng mga anak, ang aktibong miyembro ng komunidad o ang katuwang sa pagpapalaki ng apo, ang mga roles na ito ay maaaring magbago o tuluyang mawala sa pagreretiro. Ang pakiramdam ng pagiging produktibo ay maaaring maglaho kapag namatay ang asawa. Ang pagkakakilanlan mo bilang asawa ay nagbabago. Kapag hirap ng gumalaw, ang pakiramdam ng pagiging independent ay nababawasan. Ang kawalan ng isang malinaw na layunin ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kawalang saysay o kawalang silbi. Maaaring maramdaman ng isang lola na hindi na siya kailangan dahil hindi na siya makapagluto para sa pamilya o hindi na siya makapag-alaga ng apo tulad ng dati. Ang isang lolo naman ay maaaring makaramdam ng kalungkutan dahil hindi na niya kayang gawin ang mga gawaing dati niyang ginagampanan sa bahay o sa komunidad. Ang pagbabagong ito sa identidad ay maaaring maging sanhi ng depresyon, kawalan ng gana, at pakiramdam ng pagiging naiwan sa mundo. Hindi madali ang pakiramdam na dati kang bida sa sarili mong kwento. Ngayon ay parang isang dagdag na karakter na lang. Pero narito ang isang mahalagang pananaw, ang pagbabago ng layunin ay hindi nangangahulugang kawalan ng layunin. Kailangan lang nating humanap ng bagong kahulugan sa yugtong ito ng buhay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng bagong hobbies, tulad ng pagbabasa, paglililok, pagpipinta, o pag-aaral ng musika. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mentoring, kung saan ibinabahagi ang karunungan at karanasan sa mga mas nakababata, tulad ng pagkwento ng mga lumang alamat o aral sa mga apo.
Ang simpleng pagpapanatili ng isang routine tulad ng pag-aalaga ng halaman, pagdarasal o pagmuni-muni ay maaaring magbigay ng araw-araw na layunin. Mahalaga ring tanggapin na ang halaga ng isang tao ay hindi nakabatay sa kanyang productivity o sa kanyang kayang gawin, kundi sa kanyang pagkatao, sa kanyang pagmamahal, at sa kanyang karunungan. Ang pagyakap sa bagong papel ng isang matatanda na may karunungan at pagmamahal ay isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng kalinga sa sarili at pagpapahalaga sa sarili. Mahalaga ang pag-iisip na ang bawat yugto ng buhay ay may layunin at mayroong magagandang aspeto. At sa wakas, ang ikapito at marahil ang pinakamahirap na katotohanan na bihirang pag-usapan ang pagharap sa sariling pagtatapos sa edad na 80 pataas. Mas nagiging malapit ang realidad ng kamatayan. Hindi lang ito tungkol sa pagpanaw ng mga kaibigan at kapamilya. Ito ay ang unti-unting pagiging mulat sa sarili mong mortalidad, ang pagtingin sa salamin at pagkakita ng mga bagong kulubot, ang paghina ng boses, ang pagbagal ng bawat galaw, lahat ito ay mga paalala na ang buhay sa mundo ay may katapusan. Ang pag-iisip tungkol sa kung ano ang mangyayari pagkatapos, ang pagre-reflect sa mga nagawa at hindi nagawa sa buhay, ang pagharap sa mga regrets, lahat ito ay maaaring maging napakabigat. May takot na makalimutan, may takot sa sakit, at may takot sa hindi pagkakilala ng mga mahal sa buhay kapag dumating ang oras. Pero sa kabila ng takot na ito, mayroong din namang paghahanap ng kapayapaan. Ang katotohanan na ang buhay ay may limitasyon ay nagbibigay din ng pagkakataon para sa mas malalim na pagpapahalaga sa bawat natitirang sandali. Paano haharapin ang katotohanan ito para sa marami? Ang pananampalataya ay nagiging isang malaking sandigan. Ang pananalangin, ang pagbabasa ng banal na aklat at ang pakikipag-ugnayan sa kanilang spiritual community ay nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Mahalaga rin ang bukas na pag-uusap sa pamilya tungkol sa mga huling kagustuhan tulad ng kung saan gustong ilibing, anong uri ng serbisyo, at iba pang mahahalagang desisyon. Ang paggawa ng testamento o last will and testament ay makakatulong din para hindi na mahirapan ang pamilya sa huli. Ang pagpuno sa bawat araw ng pasasalamat at pagmamahal, ang pagpapatawad sa sarili at sa iba, ang pagpapanatili ng positibong pananaw sa kabila ng mga hamon, ito ang mga susi sa pagharap sa pagtatapos ng may kapayapaan at dignidad. Tandaan, ang buhay ay isang regalo at bawat yugto ay may sariling ganda. Ngayon, natapos na natin ang pagtalakay sa 7 matitinding katotohanan tungkol sa pagtanda paglampas ng 80. Hindi ito madaling pag-usapan, pero mahalaga ang kaalaman para maging handa. Nagsimula tayo sa paghina ng katawan, ang pakiramdam na hindi na tayo kasing lakas at kasing bilis tulad ng dati.
At ang pagbabago sa paggawa ng mga simpleng galaw na noon ay madali lang. Sumunod ay ang pagbaba ng kalayaan at ang pag-asa sa iba na maaaring magdulot ng kalungkutan at frustration. Tinalakay rin natin ang pagkalimot at pagbabago ng isip, kung saan ang mga mental na kakayahan ay bumabagal at minsan ay humahantong sa mas malalang kondisyon. Pinag-usapan din ang matinding pag-iisa at ang paulit-ulit na pagkawala ng mga mahal sa buhay, at kung paano ito makaaapekto sa ating emosyonal na kalagayan. Kasama rin dito ang pinansyal na paghihirap o limitasyon, isang karaniwang pag-aalala para sa marami. At panghuli, ang pagbabago sa layunin at pagkakakilanlan at ang pagharap sa sariling pagtatapos na parehong naglalagay sa atin sa isang malalim na pagmumuni-muni tungkol sa buhay at kamatayan. Hindi ito para takutin kayo, mga kaibigan. Ang layunin ay bigyan kayo ng mas malinaw na larawan ng mga posibleng hamon upang kayo ay makapaghanda. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Kapag alam natin kung ano ang aasahan, mas magiging matatag tayo sa pagharap nito. Tandaan, kahit na may mga paghihirap, ang pagtanda ay puno rin ng karunungan, pagmamahal at mga bagong paraan para makahanap ng kaligayahan. Ang maliliit na pagbabago sa araw-araw, ang pagtanggap sa mga bagay na hindi na natin kontrolado, at ang pagpapahalaga sa bawat sandali kasama ang pamilya at mga mahal sa buhay ay malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Ano sa tingin nyo ang pinakamahirap na katotohanan na harapin? Mayroon ba kayong mga personal na karanasan o payo na nais ibahagi sa iba? Mangyaring i-share ang inyong mga thoughts sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa iba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakita ninyong makakatulong, pakiclick ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Sa pamamagitan nito, mas marami pa kaming maaabot at mas marami pang Pilipino ang matutulungan nating harapin ang pagtanda ng may kapayapaan at kahandaan. Maraming salamat sa inyong panunood. Tandaan, mabuhay tayo ng buong buo sa bawat edad at yakapin natin ang bawat yugto ng buhay ng may pag-asa at pagmamahal. Paalam po at maging maligaya at malusog kayo.